Magandang araw, another day, another vlog.
Holiday nga ngayon dahil araw ng kagitingan. Nag-request ang Bata Batuta ng Pansit Canton sa Chowking. Pasayaw-sayaw pa nga ang Bata Batuta habang hinihintay ang kanyang order. Umorder din kasi kami ng halo-halo at nauna itong ibigay. Kakaikot at kakasayaw nga ni Bata Batuta ay biglang sumakit ang kanyang tuhod. Lola na yarn! Charot! Ilang minuto pa nga ay natapos din ang kanyang order. Ayun, at kinuha na ng mag-ama. May natira pa kasi kaming paksiw kaninang tanghalian, kaya hindi na ako nagluto ng panghapunan.
At ito nga ang aking bata-batuta ay napakahirap pakainin. Kaya naman kung ano ang kanyang gusto ay siyang bibilhin para lamang siya ay kumain. Kayo ba, mahirap din bang pakainin ang inyong mga anak sa bahay?
Itong aking Bata Batuta nga ay hindi ko alam kung kailan matututong kumain ng totoong pagkain. Ay nako, Kiyo na Sky. At umuwi na nga rin kami agad pagkakuha ng aming orders. Habang naglalakad nga kaming pauwi ay biglang napasigaw ang aking Bata Batuta. May nakita kasi siyang ipis sa daan. Yun lamang, paalam!